Hello mga kapatid, no? Ah, isang magandang araw. So mayroon tayong i-share, no, tutorial dito sa CapCut, no, edit. Nung nag-edit kasi ako, tapos na, tapos na, okay na, lahat na prepare na to export para ma-save na. Ang nangyari mga kapatid ay hindi pala ma-export dahil ay naka-color correction po tayo. So kumbaga, at itong basta maano mo itong mga pro, naka-join ka, talagang ano, uh, mayroon kasing bayad dyan, no, para makaano. So hindi ma-export yan, although uh, mag-join ka, tapos yun, magbabayad ka, mag-sign in ka pa. So napakatagal, no, sa atin na mga nag-edit, no, lalo sa ating mga vlogger, no. So yun, uh, ang gawin nyo dito sa color correction mga kapatid, kasi isa-isahin nyo yung mga video nyo. So ganito, pag naka-color correction yan, uh, ayan o, naka-green yan. Ano bang tawag dyan? Light green. Pero kung wala mga kapatid, naka-zero yan. So every, ano, pag na-click mo yung video mo, no, kayo sa video, click nyo yung video nyo, lalabas yung anong klaseng uh, ginamit mo, naka-color correction ka ba? Di ba? So depende yan, di ba? So yun, lalabas yun, tapos i-click mo yung color correction. Tapos yun, mag-back ng zero yan. So zero talaga yan para hindi mag-join, hindi mag-color correction. So yun ang mangyayari mga kapatid, no? Kasi pag na hindi mo yan na-clear, na back to zero, talagang uh, uh, i-ano talaga yung edit mo. Uh, i-ask ka talaga na mag, mag-join or, or magbayad ka, mag-sign up ka. So sa atin is uh, uh, hindi naman tayo nag-ano, so gusto lang natin ng free, no.
Sa atin, ah,
So for the meantime, so maganda rin yung ano, maganda rin yung mga, lalo na sa mga text, sa mga fonts, no. So pagdating ng araw, mag-a-apply tayo dun, no, kasi maganda din yung mga fonts nila. So yun lang mga kapatid, no. I hope na nakapagbigay tayo ng uh, uh, tutorial, nakatulong sa inyo, kasi pag nag uh, i-edit tayo, labi na nagmamadali tayo, so yun yung gawin natin, no. Uh, iwasan talaga maka-join ng mga pro kasi talagang uh, magsa-sign up ka. So doon sa color correction, pag nag-color kasi ako, pag nag-a-adjust, may brightness, color, or uh, saturation, then yung isa pa, apat kasi. So yun, na, na napislit natin yung color correction. So which is uh, hindi naman siya free kasi naka-pro yun. So yun mga kapatid, no, ingat-ingat lang tayo sa ating pag-edit, no. See to it na uh, ano, uh, hindi mo mapislit yung mga naka-pro. Okay? Okay, so God bless as you watch. Bye-bye.